Hello mga kids, this is Mike at meron akong tanong sa'yo. Madami ka bang iniisip? Marami ka bang problema? Maaaring nai-stress ka na. Gusto mo bang malaman kung ano-ano ang mga dahilan kung bakit nai-stress ang tao? Gusto mo bang malaman kung paano haharapin ang stress? Pero bago yan, please like, share, and subscribe sa aming channel and hit the bell button para ma-notify ka every time na may bago kaming i-upload na video. Game? Una, alamin muna natin ang mga stressors o mga dahilan kung bakit nagkaka-stress ang mga tao. Ang tao ay nai-stress dahil sa paghihiwalay ng mag-asawa. Matinding kahirapan, kawalan ng pera, pagkakaroon ng malalang sakit, kawalan ng trabaho, o di naman kaya overwork. Minsan dahil sa mga tao sa paligid mo. Ang taas ng expectations o pressure. Nalugi, nalugi sa negosyo, na-scam, nawala ng mahal sa buhay, naliligaw ng landas sa mga anak, baon sa utang, bigo sa pag-ibig.
Trahedya, natural man o gawa ng tao.
Guilt feelings, takot sa buhay. Put. Ano-ano naman ang mga epekto ng stress? Bisyo, pagbaba ng timbang o paglaki ng timbang, sakit ng ulo,
Ang gulo-gulo ng isip.
feeling mo, nag-iisa ka, nagkakasakit,
Pwede kang magkaroon ng cancer, diabetes, at heart attack.
walang gana sumali sa mga activities,
Walang gana sa pagkain.
mainit ang ulo, magagalitin, kulang sa tulog, negative palagi, negative, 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 sobrang pagod, sobrang walang pahinga, moody, sobrang malulungkutin, nakakaranas ng sakit ng tiyan, mabilis na tibok ng puso, insomnia, nakakalimot palagi, matinding pagkabalisa, at merong negative outlook sa buhay. Ngayon, papaano natin i-deal ang stress? Paano nga ba harapin ang stress? How to deal with stress? Number 1, magkaroon ng healthy diet. Kumain ng prutas, kumain ng gulay, hoy. Minom ng maraming tubig. Number 2, magkaroon ng regular exercise. Number 3, kausapin ang mga mahal sa buhay. Number 4, kailangan tanggapin natin na pwede itong maranasan ng kahit sino. Ikaw, ako, kahit sino. Number 5, magkaroon ng me time. Magkaroon ka ng oras sa sarili mo. Ilabas mo yung sarili mo, i-treat mo yung sarili mo, mamasyal ka sa mga tahimik na lugar kung saan pwede ka mag-unwind, pwede ka mag-isip, pwede ka mag-relax. Pang-anim, magpahinga. Magpahinga ka naman. Sobra kang trabaho. Kaya ka nai-stress eh. Kaya ka kulang sa tulog. Kaya sumasakit yung ulo mo. Kaya ka nalilipasan ng gutom. Magpahinga ka naman. At pang-pito, at pinaka-importante sa lahat ay mag-pray sa Panginoon. Pray to God. Dahil sabi sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7, "Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus." Ano pong sabi doon? Huwag daw tayo mabalisa. Huwag daw tayo mag-alala. Huwag daw tayong ma-stress. At kung dumating man yung time na ma-stress tayo, mag-pray tayo kay God. Sa Kanya natin hilingin yung kalakasan. Kung may mga request tayo, kung may mga kahilingan tayo, kung may mga pangangailangan tayo, sa Kanya tayo lumapit. Kung may mga sama tayo ng loob, kung naguguluhan ang isip natin, lumapit tayo sa Panginoon. At tutulungan niya tayo. Sigurado yan. At babantayan niya yung isipan natin at mga puso natin sa pamamagitan ng tulong ng kanyang anak na si Jesucristo. Okay, marami pong salamat and God bless you. See you in our next video.